Itong ibon na to, ito ang pangatlo sa pinakamagandang tunog sa pag-awit sa kanilang pagsama-sama. Ang kanilang tunog, ganun oh. Jugs, jugs, jug, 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 jug. Ganun ang kanyang boses nang narinig ko na nagsama-sama sila sa pag-awit. Ang kanyang boses ganun. Jug, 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 parang bass drum. Itong ibon na to, tinatawag namin to na bantik na itim. Dalawa kasing klaseng bantik. Bantik na itim at saka mantik na orange. Itong bantik na to ang nakikita ko na parang bass drum na ganun oh. Digs, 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 digs. At kanilang mga boses nagsama-sama. Isa una, pangalawa at itong pangatlo. Nagsama-sama kasi sila, pantay-pantay ang kanilang mga boses. Itong bantik, mantik na to. Basta ang kanyang timing ganun oh. Tigs, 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 tigs. Ganun ang kanyang timing sa pag-awit. At ganun din ang kanyang tunog. Itong bantik na to. Ito ang pangatlo. Pupunta naman tayo sa pang-apat.